Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa bagay mga ka-inspired, pag-uusapan natin ng ang mga attitude ng babae na gusto ng lalaki. At kung handa na kayong lahat ay magsimula po tayo. At muli, be inspired! At ang unang attitude ng babae na gusto ng lalaki sa pagiging magalang. Yes, mga ka-inspired, yan ang unang talaga naman pag-uugali at pagkatao ng isang babae na hinahanap-hanap ng isang lalaki, ng mga kalalakihan, ang pagiging magalang. Sino ba namang aayaw? Sino ba naman tatanggi? Sino ba namang baliw na magsasabing ayaw niya sa isang babaeng magalang? Di po ba't kayo'y gusto niyo rin yan? Na ang isang tao, lalaki man o babae, maging magalang sa inyo o sa kanyang kapwa? Alam niyo mga ka-inspired, na mga kalalakihan, ang gusto ng mga kalalakihan ay nirerespeto sila. Kahit na paminsan, kahit na madalas, hindi naman nila deserve yung respeto dahil minsan nagkakamali din yung lalaki. At may mga babae din naman, ha? May mga babae din na hindi na deserve na respetuhin talaga. Dahil may mga babaeng sablay din. Alam niyo yan, wala man naman perpektong tao. Pero iba pa rin pagka marunong kang rumespeto at gumalang sa tao. At isa sa mga katangian, attitude ng isang babae na pinapangarap, hinahanap-hanap talaga namang ka-inspired, gustong-gusto ng mga kalalakihan. Kapag yan ay meron ka at nakita ng isang lalaki sa'yo o ng kahit sino pa yan na makilala mo, dumating sa buhay mo, na ikaw isang klase ng babaeng hindi ka bastos, marunong kang rumespeto, marunong kang gumalang sa kapwa mo, lalo na sa kanya, ay sigurado malamang sa malamang ay mahulog ang loob niya sa'yo. Sapagkat ka-inspired pagpapakita yan ng kabaitan, kabutihan, at pagiging mababang loob. Alam niyo ba, ka-inspired, ang isang mga sikreto nakita ko, na pag ang isang tao ay may mababang loob at marunong rumespeto sa kanyang kapwa, ay yun yung mga taong ka-in love in love, mga tunay na kaakit-akit. Kahit ikaw naman, di ka ba may in love sa ganon? Yung taong may mababang loob sa'yo, hindi mapagmataas, at marunong gumalang, ka-inspired. Kapag kaganyan ka, kung hindi ka man ganyan ngayon, na sabihin natin isa kang babaeng bastos, o isa kang babaeng walang galang sa kapwa mo, isa kang babaeng walang respeto sa tao, ay unti-unti mo nang baguhin, ka-inspired, dahil kapag yan di mo tinanggal yan sa pagkatao sa buhay mo, siguradong walang tatagal sa'yo. Talaga naman, kahit magka-partner ka pa, ay iiwan ka din. O kaya naman hindi rin kayo magiging masaya sapagkat ka-inspired. Sa isang relasyon, kailangan ng respeto. Pag walang respeto, walang pagmamahal. Pag walang paggalang, walang kasiyahan. Talaga naman maging magalang ka sa lahat upang ang isang lalaki ay mas lalo kang mahalin. At ang mga kalalakihan ay magustuhan ka. At ang lalaking mahal mo ay mabaliw sa'yo. Ang crush mo ay maaaring magkagusto sa'yo. Ang lalaking magustuhan mo ay talaga namang maaaring magustuhan ka rin. Ka-inspired.
At ang pangalawang attitude ng babae ka-inspired na gusto ng lalaki is yung babaeng palaban sa buhay. Yan ang pangalawa ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, iba noon, iba ngayon. Alam namin na yung mga babae nung araw ay syempre kailangan may hinhin, dalagang Pilipina, yeah, di ba? Eh, iba na ngayon. Kailangan sa hirap ng buhay, nagtataas ng mga bilihin, pahirap ng pahirap ang takbo ng bawat araw, maraming pagsubok, maraming problema, kailangan mong lumaban. Hindi purong lalaki lang lagi ang matapang. Hindi laging puro lalaki ang asawa mo lang, mister mo, boyfriend mo lang lagi mong aasahan. Dapat maaasahan ka rin. Dapat isang babaeng may diskarte, babaeng maaasahan at may value sapagkat matulungin. At hindi lang basta umaasa o dumedepende sa kanyang partner na lalaki. Ka-inspired, maging kapaki-pakinabang ka sa partner mo, sa ekonomiya sa mundo, at magiging high value ka. O yan, huwag kang maging tamad. Talaga namang matuto kang magkaroon din ng ambisyon sa buhay mo. Kumilos ka, magpakasipag ka, at talaga naman maging palaban ka sa buhay. Yung isip mo, yung mindset mo, palagi dapat positibo. Maging matapang ka sa anumang problema. Sapagkat kapag nakita ng mga kalalakihan na ganyan ka, ay maaaring ma-attract sila sa'yo. Magkaroon sila ng interest sa'yo kung sino ka ba talaga. Gugustuhin ka nilang kilalanin kung may partner ka na, kung may boyfriend ka na, kung may asawa ka na, ay mas lalo ka niyang hahangaan. At masasabi ng lalaking yun yung partner mo na maswerte siya na ikaw ang naging partner niya. Dahil hindi lahat ng babae katulad mo. Yung ibang babae, makaranas na ng hirap. Yung ibang babae, makaranas na ng pagdurusa, ng kabiguan, ng pagsubok, ng problema, umaayaw na. Ng, yung iba nga, uh, tinatapos pa yung sarili ng buhay. Yung iba, sinisira yung buhay nila. Huwag kayong gumaya sa kanila. Maging matapang kayo, umiba kayo, lumaban kayo. Lalo na kung may mga anak na kayo. O kung dalaga ka man, o kung single ka man, syempre may mga pangarap ka sa buhay. Hayaan mo ba na hindi mo matupad lahat ng iyon dahil lang sa magpapatalo ka sa pagsubok na pinagdadaanan mo ngayon? Maging palaban ka sa buhay at ang partner mo o sino mang lalaki pwedeng ma-inlove sa'yo o magkagusto sa'yo, ka-inspire. At ang pangatlong attitude ng babae ka-inspired na talaga namang gusto ng lalaki is yung hindi gaano maingay. Yun ang pangatlo ka-inspired. Pero na lang kapag naglalabing kayo, okay din po kapag maingay, di ba? Pero iba naman sa yung normal na pagsasama nyo, pag-uusap. Pangit naman ka-inspired. Alam namin, alam namin mga kalakihan na mga kababaihan na minsan madaldal, mabunganga, malakas ang boses, o talagang tuloy-tuloy, walang preno kung minsan. Kahit nagkukwento nga lang eh. Gusto niya, tuloy-tuloy yung kwento niya eh. Pero dapat hindi ka rin gaano maingay. Unang-una sa lahat, di maganda yan. Pangalawa, bilang babae, oo, babae ka, pero maging matino kang babae, maging maayos kang babae. At nakakahiya naman sa mga taong makakausap mo, lalo na kung ito ay seryoso at profesional. Baka sabihin ng iba, kay inspired, nagpapatotoo ako. Kailangan mong magpatotoo. Oo nga. Pero idepende mo. At depende rin sa sitwasyon. Diba? Eh, sabihin natin kausap mo, Sabihin natin yung kausap mo, abogado, doktor, o kung ano man. O yung nagugustuhan mo lalaki, papakita mo ba yung ganyan ka? Masyado ka maingay, masyado ka madaldal? Diba? Depende rin sa sitwasyon at sa sabihin natin kaharap mo. Mas mabuti yung hindi ka gaano maingay. Dapat meron kang uh, delikadesa, ganon. O kaya yung maayos ka, maayos ka, maayos ka usap. At hindi dapat laging ikaw lang ang pinapakinggan. Matuto ka rin makinig sa kausap mo. Napaka-attractive nun, yung marunong kang makinig. Pinapakinggan mo siya, hindi mo napapansin. Ah, uh, nai-inlove yun sa'yo sa mga sikreto. Kung gusto mong ma-inlove sa'yo ang isang lalaki, ay dapat hinahayaan mo rin siyang magsalita, magkwento. Hindi yung laging ikaw. Kasi sa mga gusto naming mga kalalakihan, nagtanong-tanong din, nagtanong-tanong din ako tungkol dyan. At isa ngayon sa mga gusto nila, yung hindi gaano maingay. Siguro yung iba, sa karanasan na rin nila, sa experience, kasi yung iba kong kaibigan, may mga asawa na rin, eh, siguro ang iingay ng mga asawa nila, at nagiging toxic ang isang relasyon kapag talaga mang palaging bunganga ang pinapairal. Kaya hindi dapat ganong maingay, sapagkat ka-inspired, kapag ganyan ang attitude mo, ay mas lalo kanyang mamahalin ng partner mo. At kung, kung sabihin nating single ka, ay may magkakagusto sa'yo, talaga ka-inspired. At ang pang-apat na attitude ng babae ka-inspired na gusto ng lalaki o ng mga kalakihan is yung pagiging mabait yan, pang-apat ka-inspired. Talaga naman ka-inspired. Kung ikaw ay klase ng babae o attitude mo ay pagiging, maging mabait ka, yung mabait kang tao, mabait kang babae, eh napakaswerte mo. Talaga naman, imposibleng walang magkagusto sa'yo, imposibleng walang ma-attract sa'yo, at imposibleng walang magkaroon ng interest sa'yo o makapansin man lang sa'yo dahil sa kabaitan mong yan. Di ba? Isa yun sa pinaka uh, magandang traits, isa yun sa pinakamagandang uh, character o attitude, personality ng isang tao. Lalaki man o babae. O ikaw, halimbawa, babae ka, mabait ka, is sigurado, hindi ka masisiro. Tandaan niyo yan. Kahit pa sabihin hindi ka man ganun kaganda, nag-self-improve ka, pero sabihin natin hindi man sobrang ganda ikaw talaga, pinanganak ka na hindi ka sobrang ganda, okay lang yan. Diba? Basta ikaw ay mabait kang babae. Pero lagi ka pa rin mag-ayos ha. Yung pinanganak na nga tayong hindi tayo ganun kagwapo. Pinanganak na nga tayong hindi ganun kaganda. Diba? Maging real talk, maging totoo, reality. Hindi tayo pinanganak na talagang yung ilong, yung mata, eh, magaganda, ano talaga. Pero at least, dapat nagpapaganda pa rin kayo. Nag-i-improve, inaayos nyo pa rin sarili nyo. Kontrolado nyo yan, may mga kamay kayo. O kung wala kang kamay, hanapin mo sa ibang paraan, maayos mo sarili mo. Ayusin mo ang sarili mo.
Lalong-lalo na ang pag-uugali mo. Dahil kung maayos ang ugali mo at maayos pang itsura mo, maging sino ka man, talaga naman ka-inspired. Lalo't mabait ka pa. Ang partner mo, ang boyfriend mo, ang asawa mo, ay lagi kayong talaga namang kahit may problema, may pag hindi kayo pagkakaunawaan, maayos niyo yan dahil mabait ka. Pero huwag ka magpapaabuso. Diba? At siguradong lalaki, ang lalaki ay magugustuhan ka pa rin dahil sa ganyan. At kung single ka, mayroon at merong manliligaw sa'yo. Dahil meron at merong mag-aagus sa'yo. Sigurado ako dyan, maging mabait ka, ka-inspired. At ang panlimang attitude ng babae ka-inspired na gusto ng lalaki, isang pagiging mahinhin. Yan ang panlima ka-inspired. Mahinhin ka ba? O dati lang? Dapat talaga naman, kahit may edad ka na, dapat mahinhin ka pa rin. Bilang isang babae. Lalo na bilang isang may asawa. Halimbawa, may asawa ka na. O kung dalaga ka pa, dapat mahinhin ka. Lalo na dalaga ka. Diba? Ang pangit naman kasi sa isang babae, yung hindi siya mahinhin. Kabaliktaran ng mahinhin, yung parang magaslaw kumilos. Yung iba nga, parang ano eh, ewan kumilos eh, di ba? Kababaeng tao, napaka-lousy, o kaya man napaka ano, dapat ayusin nyo lahat, ka-inspired. Para, uh, sigurado ko, ang partner mo ay mas lalo maging proud sa iyo. Di ba? Mahinhin ka eh. Alam nyo, feminine energy yan eh. Kapag meron kang feminine energy, ang partner mo ay mas lalo magiging masculine energy at magiging maayos ang talaga naman takbo ng isang relasyon. At kung feminine energy ka, maraming manliligaw sa'yo. Totoo yan. Talaga naman, kahit sino ka pa naman ang itsura mo, at ano man ang pinagmulan mo, saan ka man galing, ano man ang nakaraan mo, kung meron kang feminine energy, mahinhin kang babae, mararamdaman niya ng mga lalaki sa paligid mo. Mapapansin nila na babaeng babae ka at siguradong magkakaroon ng interest sa'yo at ma-attract sila sa'yo at siguradong may magkakagusto sa'yo at manliligaw sa'yo, ka-inspire. At ang pang-anim na attitude ng babae ka-inspired na gusto ng lalaki, isang pagiging masayahin, yan ang pang-anim ka-inspired. Baka naman lagi ka nakasimangot, lagi ka nakabusangot, talaga namang punong-puno ka ng stress sa buhay mo. At para bang hindi ka na marunong ngumiti, hindi ka na marunong maging masaya. Eh, ka-inspired, ang daming problema, ang daming pagsubok, ka-inspired. Di ko na mahanap yung dahilan para ako'y maging masaya. Palaging merong dahilan para ka maging masaya. Hanapin mo lang. Hindi mo lang kasi hinahanap yung dahilan para ngumiti ka eh. Ang hinahanap mo laging dahilan, mga negatibo, para maging malungkot ka. Diba? Tulad niyan, sabi ko, maging masayahin. Pero isipin mo, paano magiging masaya? Eh, yung mister ko, puro inom, lasinggero. Yung boyfriend ko, ganito, lagi nagsisinungaling. Sa pamilya namin, lagi magulo. Wala akong trabaho, wala akong pera. Hinahanapan mo ng dahilan kagad para maging mabusangot ang mukha mo. Pero kung hanapan mo kaya ng magandang dahilan para maging masaya ka, ano halimbawa, buhay ka pa. Taglay mo pa rin ang hininga mo. Nakakakita ka, malaya ka, nakakarinig ka. Kumakain ka ng tatlong beses ang araw.
Sexy ka pa rin, maganda ka pa rin. May nagmamahal sa'yo, may minamahal ka. May pera ka pa rin kahit papaano sa bulsa mo. Humanap ka ng dahilan para maging masaya. Huwag kang humanap ng dahilan para maging malungkot at sumimangot. Ang buhay, nasa pagpili yan. Life is a matter of choice. Piliin mong maging masaya. Sa, dahil kung hindi mo pipiliin maging masaya, talaga naman, wala kang ibang pupuntahan kundi maging malungkot. Sa sa mga sikreto, nasa pag-iisip mo yan. Ayusin mo ang takbo ng isip mo at magiging maayos ang takbo ng puso mo at magiging maayos ang takbo ng buhay mo at magiging realidad yan. At ang lalaki ay darating sa buhay mo. Meron, meron makakapansin sa'yo. Meron, meron magkakagusto sa'yo. Ka-inspired. At ang pangpitong attitude ng babae ka-inspired na gusto ng lalaki is ang pagkakaroon ng pagtitiwala sa Diyos. Yes, Max, sa Panginoong Diyos Ama, di ba? Eh, talaga naman. Kung ang isang babae, ang attitude niya, lagi siya nagtitiwala sa Panginoon. Kapag may problema, pag may pagsubok, ay magpipray, di ba? O sasabihin yung partner niya na tayo ay mag-church or mag-pray. Eh, di ba? Eh, pinapakita mo sa lalaki na ikaw ay isang klase ng babae na mabuting babae. Dahil yung mga babaeng malapit sa Diyos, mabubuting babae yan. Tandaan niyo yan. Kaya nga lagi kong pinapayo sa mga kaibigan kong lalaki, sa mga close friend ko, sa mga sabihin nating kumpare ko, na kung kayo, lalo na sa mga single, may mga single pa akong kaibigan, sabi ko, kung ito, suggest ko lang ha, advice ko lang, sa mga lalaki, sa mga kaibigan ko, ina-advise ko na, pinapayuhan ko sila, sabi ko, kung maghahanap kayo ng babae, hanggat maaari, hanapin niyo yung babaeng palaging nagche-church, yung malapit sa Panginoong Diyos. Ah, bakit? Eh, baka lagi lang kami mag-pray. Yung, yung date namin, baka maging Bible study. Hindi ganon. Ang babae, pag malapit sa Diyos, mabuti ang puso niyan. Malamang sa malamang, hindi, hindi lahat. Kasi may mga babae pa rin nagche-church na sablay pa rin ang ugali, sablay pa rin ang buhay. Pero karamihan, pag malapit sa Diyos, mabait ang babae. Ganon. Kaya, kung sa inyo, yung mga alam niyo yan, yung mahilig mag-church, di ba? Nag-iiba ugali niyo, nagiging mabait kayo. Sana laging ganyan, ka-inspired. Sana maging isa yun sa mga attitude nyo. Pag may problema, pag may pag-aaway, pag may pagtatalo, may tampuhan, may pagsubok, ano man yan sa buhay nyo, sa buhay mo, ay lumapit kayo sa Diyos. Magtiwala kayo sa Panginoong Diyos at sumampalataya kayo sa kanyang mga magagawa. At kapag nakita ng isang lalaki na ganyan ka, ay mas lalo kanyang mamahalin. At kung single ka, wala ka pang partner, may makakapansin sa'yo, may magkakagusto't magkaka-interest sa'yo, ka-inspire.
So, mga ka-inspired lang po na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba sa mga hindi pa po nakasubscribe. Ay pasubscribe na po mga ka-inspired, click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gustong magpa-advise at magpa-coaching, pakimessage lang po ako sa aking Facebook. Ayun po yung F B ko, profile feature ko. Pakichat lang po ako. Ako mismo magre-reply sa inyo mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!